Hello po, magandang buhay mga tao. Narito na naman po ako, panibagong vlog, panibagong buhay. Napadaan nga po pala ako sa kapitbahay namin, napansin ko maraming bunga ng kanyang chico. Kaya ang aking ginawa, naisip ko, kuha kaya ako, ayan. Naghanap ako ng panungkit, ayan, sinusungkit ko na ang bunga ng chico. Siguro masarap ito na matamis. Ayan, mahirap din palang mamu- manguha ng bunga ng chico, mahirap manungkit. Pag may tiyaga, may nilaga. Ito, sungkit dito, sungkit doon. Lagay sa lalagyanan. Ayan, medyo nakakuha na ako, nakakarami-rami na rin tayo. Dahan-dahan, baka malaglag. Oops, sinot sa timba. Ayan. Pasilip-silip muna tayo dyan. Hmm, mahirap manungkit talaga. Ayan. Patingin-tingin sa atas, pipili muna ako. Oops, sandali lang. Tingnan ko muna ang aking video. Tingnan ko na muna ang aking mukha. Baka pangit na ako. Ay, pogi pa pala. Ito na nga po. Nakakuha na ako. Sinalin ko na yan sa butas-butas na basket. Medyo marami-rami rin. Oops! Ito na.
Nakita yung T V.
Babalatan na natin. Nakabalat na ako. Yan. Medyo nilalagay mo ko muna sa aking magandang plato. Yan. Tapos ko na mabalatan. Kakainin na lang natin yan. Wow! Yummy, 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 yummy. Sarap kaya. Tikman na nga natin.
Kain tayo guys.
Yan na.
Kain tayo.
Kain po tayo.
Kain tayo, kain tayo.
Kain po tayo mga kabayan.
Kain po tayo.
Kain tayo mga katao. Ayan. Unang subo. Ano kayang lasa?
Mm.
Oh, yum, yum, yum.
Matamis.
Napakatamis. Matamis pala.
Ikaw gusto mo?
Aking pinaghirapan. Kaya po, salamat po sa panonood.
Mm. Masarap ang chico.
See you on my next video. See you on my next vlog.
Mm.
Salamat, salamat sa mga suporta. Salamat po sa inyong lahat. Please support my channel. Bye-bye. Bye-bye. Yan. Ayaw pang maubos. Bye-bye. Tumigil ka na, nakakainggit ka. Iwan na kita dyan. Sige, bye, bye, bye po sa lahat. Ay, bago ko nga pala makalimutan, ano po pangala ang English ng chico? Please comment down below para alam ko.